Tara at pag-usapan natin ang isa na namang trending na si Xian at gumawa ng paraan para lang makasama si Kimmy sa isang announcement sa Oro China Jewelry. Si Xian ang naging cameraman dito. Galit ang G F ni Xian na si Irish Lee.
Welcome to Crom Cee Story.
Kahapon nga ay nagulat ang mga fans at kasi andun si Xian Lim sa announcement ng Oro Jewelry para sa brand ambassadress. Gumawa talaga ng paraan si Xian para lang makita si Kimmy. Kaya naman pati si Irish Lee ay napainom ng kape. Bakit andun ang kanyang jowa? Namention nga ni Kimmy na nagpapasalamat siya sa Oro Jewelry, lalo na din kay Paulo na tumulong para maging isa sa mga napili ng brand ambassadress dito. Kahit wala si Paulo ay dala naman ni Kim ang puso niya at isa naman natupad ang mga pangarap ni Kimmy. Sabi nga ng fans na si Mercy Albano, "You are truly are stunning. I love the way you carry yourself with confidence and pose. You're an inspiration to many." Sabi ni Beverly Garcia, nag-iisang queen, walang kapantay sa kanya lahat ng artista. Sa Pinas, nag-iisang Kim Chiu lang talaga. Sabi naman ni Georgina Canete, ang ganda talaga ng legs ni Kimmy. Very strong, very powerful woman, Kimmy. Sabi naman ni Marivic Espende, exactly the word perfect, si Kim lang ang makapost, automatic na cross ang leg. Tinry ko pero natumba ako. Hindi ko kaya how many times na tumayo siya, automatic na cross ang legs. Galing mo Kimmy, nasa iyo na lahat, iba ka. Sabi naman ni Christopher, naku ex, manahimik ka na lang, huwag ka na magdrama. Hindi ka naman best actor. Bakit ex, hindi ka magkakapera sa pinalit mo kay Kim? Mahirap sa lalaki ang nanggagastas sa babae. Maging masaya lang tayo kay Kimmy, basta wag lang pansinin ni Irish Lee at Xian, okay na tayo. Yan nga lang ang chika natin na rin at mag-like, share, and subscribe. Thank you.